Hello, good morning once again mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. <laughs> So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, may bago na namang pautot ang administrasyon ni Bongbong Marcos, dagdag panlihis na naman sa issue ng 2025 budget by scam na yan, no, <laughs> na may 28 blank na items, no? So ito, balita ng News 5, mga, hindi pala News 5, GMA News. Ayan, GMA News. Eh, Philippine daw and US explore possibility of Marcos-Trump meeting. Diyos ko, ito na naman. Talagang hindi <laughs> natutunawan itong administrasyon ni Bongbong Marcos <laughs> about kay Trump. <laughs> Manila and Washington are looking into the possibility of arranging a meeting between Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and United States President Donald Trump, according to the Department of Foreign Affairs. Yung topic daw nila emerged during the phone call between DFA Secretary Enrique Manalo and US Secretary of State Marco Rubio on Wednesday. Secretaries Manalo and Rubio agreed to explore a first meeting between the presidents Marcos and Trump in the near <laughs> wala pa pala ito. In the near future. <laughs> So, kailan yung near future na to, sabi ng DFA Secretary. Eh, wala pa pala eh. Hindi pa pala kumpirmado. Pag-uusapan pa lang at ang near future na pagkikita ni Trump at ni BBM. Tapos ito kayo ngayon. Pakalat na kayo ng balita. Diyos ko po, mga lalabs, mga bayots. Kung talagang gusto ni Trump si Bongbong Marcos, eh sana inimbitahan na niya ito sa kanyang inaugurasyon. Eh bakit hindi siya inimbitahan? Inimbitahan yung presidente ng Malaysia, ng Cambodia, at kung saan pa niya. Yung Indonesia na bagong upo. Na yung si Prabowo ba yun? Bagong upo na presidente ng Indonesia. Andon! Inimbitahan ni Trump. Si BBM lang ang hindi. Kasi bago pa man ang inaugurasyon ni Trump, si BBM ay gumagawa na ng mga kabulastugan. Unang-una na dyan, nalaman siguro ni Trump na tinawag siya ni BBM na palaaway. At pangalawa, alam ni Trump na si BBM ay talagang humihimod sa tumbong at bayag ni Biden. Oh.
So, bago pa man mag-inaugurasyon si Trump, nakipag-usap pa si BBM kay Biden at saka walang problema doon sa Japanese na yun kaya hindi man yun paalis ng kanyang pwesto. Ay si Kamala at saka si Biden, nakipag-usap pa si BBM. Eh, outgoing na yun, wala na yung silbi. Parang na yung may picture na nakita ko kanina na dalawang basurang bit-bit ni Trump na ang laman noon ay si Biden at saka si Trump, ay si Kamala na itatapon sa basurahan. Doon pa nagpaipal-ipal si BBM. Diyos ko. Prior to this, Marcos reaffirmed the strong and lasting <laughs> Philippine-US alliance and said he looks forward to working closely with Trump and his government. Eh, ang tanong, ikaw ba ay gusto ni Trump makatrabaho, BBM? Unang-una na dyan, kung talagang gusto ka ni Trump, inimbitahan ka na kahit pa, inimbitahan na yung presidente ng China na si Xi Jinping. Kung gusto ka talaga, kung talagang ironclad ang tawag dito, relation ng Pilipinas at Amerika, hindi. Salita lang yung ironclad. Inooto lang tayo. Inooto. <laughs> Nasa gobyerno. Wala, ginagamit lang. Manalo and Rubio also discussed the state of defense and security operation or security cooperation between the two allies, including U.S. support for the Philippine defense modernization. Yun daw ang sabi. O ngayon, mga lalabs, mga bayots. Ironclad ha. O ito, balita ito ng CNN. Sabi dito ni Rubio speaks after he is sworn in as Secretary of State by U.S. Vice President J.D. Vance at the Eisenhower Executive Office Building in Washington on January 21. So anong sabi dito? The U.S. State Department has frozen nearly all foreign assistance worldwide, effective immediately after days after Donald or President Donald Trump issued a sweeping executive order on Monday to put a hold on such assistance for 90 days. So ano yung mga assistance dito, mga lalabs, mga bayot? Yung sa Modernization ng mga bansa yun sa kanilang tawag dito, mga military support, no? Armas at kung ano-ano pa. So kasali dito, kahit yung Taiwan, wala problema sa Taiwan, ang kanilang military doon eh. Ayos dahil bakit? Mayaman ang Taiwan. O Trump cash freeze includes Taiwan, Ukraine <laughs> officials. O so ano ngayon mga lalabs, mga bayots? Dalawang bansa lang ang hindi pinatawan ng freeze ng foreign aid ni Trump. Anong bansa yun? Egypt at saka Israel lang. Pilipinas kasali ba? Yes! <laughs> <laughs> So, anong masasabi ninyo dito? 90 days yun ha. So, walang tulong na kung ano-ano dyan, mga para sa pangkalusugan, para sa mga military aid, wala din. Talagang sarado, <laughs> nakakandado, mga lalabs, mga bayots. Tapos ngayon, sasabihin pa na ikaw, Bongbong Marcos, gusto magtrabaho under Trump administration. Eh, sana nga eh. I-freeze din mga lalabs, mga bayots, yung ano na yan. Number one na dyan yung CIA. Dahil funded talaga yan, no? So, lalo na sa Pilipinas. Sino ba yung funded ng CIA sa Pinas? O yung Stratbase ni Albert Del Rosario na kung kamakailan iyon ay ginagamit dyan sa mga survey-survey na bumaba si VP Sara. O, di ba? Ano yan? Funded ng CIA. O, isa pang, sino pa? Yung iiyak dito. <laughs> Sa pag-freeze ng foreign assets or kung ano-ano, <laughs> foreign aid. Rappler. Wala na, si Chicken Maria Ressa Laureate dito. <laughs> Maglurat ka na ngayon. Magiging Maria Ressa <laughs> Laureate, Lorat ka na ngayon. <laughs> Ah. <laughs> At sino pa? Yung sa Vera File, si Ellen Tordesillas. Ayun. Funded din yan ng CIA. Si Tatay Digong naman nagsabi niyan, di ba? Oh. Yung tatlo na yan, ha? Stratbase ni Albert Del Rosario, Rappler, at saka yung Vera Files. Ah.
So ano kayo ngayon? Iiyak kayo. Oh. So saan dito ang ironclad relationship <laughs> ng Amerika at Pilipinas? Kung pati tayo ay kasali, of course. Kasali tayo dahil lang sa balita eh Egypt lang at saka tawag dito, Israel lang ang hindi pinapatawan ngayon ng foreign aid. O, di ba? May isa pa. Hindi daw papatawan ni Trump ng taripa ang China sa kanilang business. O, di ba? At gusto ni Trump na magiging strong ang kanilang relationship with China at sa Russia. Paano ka ngayon dyan, BBM? Ayaw mo sa China, galit ka dyan. O, makikipag ano ka pa? <clears throat> Kaya mo pang makikipagtrabaho? Or magtrabaho kasama si Trump? <laughs> Sa plastikan. Ah. Kaya wala pa naman eh. Saka na kayo magyabang, mainstream media, Bongbong Marcos, kung sino pa ba ito, yung taga-DFA, na kung kumpirmado na talaga, kinumpirma na ni Trump na makipag-meeting siya kay Bongbong Marcos, saka kayo magbalita. Yung pag-uusapan pa lang sa darating na panahon na mag-meet si Trump at si <laughs> BBM. Ulol. Ulitin ko, kung gusto talaga ni Trump si BBM, inimbitahan na sana sa kanyang inauguration, pero wala eh. Itinapon si BBM na parang basahan na walang kwenta. Oh. Tapos ito ka ngayon, balit-balita para ilihis na naman yung issue dyan sa BICAM. Hindi na yan malilihis kahit anong gawin ninyo.